May gumagamit ka pa ba ng sanitary napkins? Di ba parang nakakairita yun? And syempre, magngingitim yung singit mo kasi kapag makate, kakamutin mo yung singit mo. Tama ba ako? Mabuti na nga lang at 5 years, napkin free na ako. As in, hindi na ako gumagamit ng napkin kasi after kong makadiscover ng pwedeng ipamalit sa napkin, ay hindi na ako aalis talaga dito sa menstrual cup. At dahil nga almost 3 years na yung huli kong palit ng menstrual cup, eh, eto, bumili na ako ng panibago. And this is from Viva Cup. At nga pala, yung binili ko dito ay hindi lang menstrual cup. May kasama na rin siyang disc cup. So, iba rin, magkaiba po yun. Si menstrual cup and si disc cup ay magkaiba ng itsura. So, ganito nga po ang menstrual cup. Itong kanyang laman, meron siyang dalawang menstrual cup. May kasama siyang lagayan. Ayan. Kasamang lagayan. Siyempre, ang kanyang guide, the instruction. And then, ito ang kanyang disc cup. For the menstrual cup, ayan, dalawa siya and parehong large ang kinuha ko na size. Kaya may large and may small na sizes ng menstrual cup kasi ang large ay para sa mga may heavy flow and yung small naman ay para sa mga normal lang, yung hindi naman sobrang dami talaga kung magregla. So, ayan, dalawa na to. And ito na ang pinili ko kasi paiba-iba rin ako minsan ng pag dinatnan ako, hindi ko alam, minsan heavy flow ako, minsan normal flow lang. Pero perfect na, di ba? And sulit. Para sa mga nagtatanong kung paano nilalagay itong menstrual cup, kasi yung iba naiirita, hindi alam kung paano gamitin, tinatagusan pa rin. Ganito po kasi yan, press mo lang, papasok, ganyan, ganito po siya. And then, kapag pinasok mo siya, ito ang butas, mapasok mo lang siya ng ganyan, pasok mo ng bongga. Pag pinress mo to, hanggang sa, ayan, ganyan. Ganito ang magiging itsura niya. So, ganito po ah. Kapag naipasok mo na, at nasiksik na ng husto, ganyan po. Magla-lock na po yan kasi may suction, magsasak na ito sa iyong pinakaloob. And then, ayun na, dito na siya, dito natutulo. Isiksik mo lang ng maigi, tingnan mong maigi na kapag kinapa mo ng ganun sa gilid-gilid, eh walang parang nakatupi na ganyan or nakayupi na ganyan. Kasi magkakaroon talaga yan ng tagos. Kaya dapat feel nyo talaga na nakaganyan siya sa inyong loob. Ganun lang naman siya kasimple. And 12 hours mo to pwedeng gamitin. Then after that, i-drain mo muna, hugasan ng soap, patuyuin ulit, and then pwede ulit ipasok. So, ganito lang po ang menstrual cup. Alam mo, ang advantage nito, hindi ka na mangangati ng singit, hindi mangingitim ang iyong singit. Feeling mo, kapag nagawa mo to at nailagay mo to ng maayos o ng tama, feeling mo wala kang regla. Ganun talaga siya. Hindi mo mararamdaman. And at the same time, nakakabawas siya ng menstrual cramps. So, sa mga palaging sumasakit ang puson, nakakatulong po ang menstrual cup para kahit papano, eh, mabawas-bawasan naman po ang pananakit ng ating puson. This is based on my experience and sa mga nakikita ko na mga nagsha-share ng kanilang experience from using this menstrual cup. And ito nga, meron silang bago, yung disc cup. Hindi ko pa alam kung paano ito gamitin kasi ang bago pa nga lang, itatry ko nga siya kasi sabi ko parang maganda rin na this cup ang gamitin. So, ganito siya. Alam niyo, tingin ko, bagay na bagay talaga to sa may heavy flow. Same lang din naman sila ni menstrual cup, pero ito hindi pa ako sure kung paano ginagamit, pero pag-aaralan ko, napag-aaralan naman yan, di ba? Pero kung ako sa inyo, mag-push kayo dito sa menstrual cup. Kasi talagang life-changing, life-saver, lahat na ng saver changing, di ba kapag meron ka, tapos nakapads ka, laging i-check mo kung baka iba-iba na ng posisyon, tapos pagkakita mo, pag nag-CR ka, natagusan ka na kasi na out of place na <laughs> yung pads. Pero ito, hindi ka talaga mapapahiya.
The best talaga ang menstrual cup. And ito, i-share ko din sa inyo kung paano ko figure out na ilagay itong this cup na ito. Para sa mga first time user naman ng menstrual cup or kung gusto nyong mag-try, pwede naman na kapag ginamit nyo ito, maglagay muna kayo ng panty liner or napkin, di ba? Para sure lang kayo na kapag ginamit nyo to tapos first time nyo, eh hindi kayo matatagusan. Para malaman nyo kung paano nga ba ang tamang paglagay. Kasi napag-aaralan naman yan. Pwede rin naman kayong manood sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok. Madami pong pwedeng mapanooran kung paano ito nilalagay. Napakaganda nito. Ilalagay ko yung link sa Yellow Basket or sa comment section.